Gaano kahalaga ang ating mga lola? Umuwi ang mag-ina galing sa marangyang syudad papunta sa payak na buhay sa probinsya. Grabe ang ininda nila sa napakahaba at hindi komportableng biyahe. Sa wakas ay nakarating sila sa bahay kubo ni Lola. Kailangang iwan si Sangwoo sa lola niya na pipi o mute habang naghahanap ng maayos na trabaho ang mama niya. Ang problema ay sobrang spoiled ni Sangwoo dahil lumaki siya sa syudad at nakukuha lahat ng gusto niya. Nagbigay ang mama niya ng munting regalo at kagamitan na makakatulong kay Lola at may sariling pagkain naman na dala si Sangwoo na puro processed foods. Una pa lang ay ayaw man lang pahawak ni Sangwoo sa lola niya at nilait niya pa ang lola niya na pipi, bobo at batugan. Ayaw niya rin ng mga pagkaing binibigay sa kanya, bagkus ay ang dala niya lang ang kinakain niya. Hindi niya pinapansin si lola at puro siya Game Boy. Lumabas siya sa gabi dahil natatay na talaga siya. Binigyan siya ng bowl ni lola at nagpapasama siya dahil takot siya mag-isa. Pero inis pa rin siya kay lola. Kinabukasan ay mag-iigib na si lola kahit matanda na at di man lang siya tinulungan ni Sangwoo. Dumating ang bata sa kapitbahay na si Heyun at may dalang prutas para kay Lola. Gusto din sana niyang makipaglaro kaso tinaboy siya ni Sangwoo. Gusto lang ni Sangwoo maglaro mag-isa. Sa wakas ay nagsawa na rin siya sa loob at sinubukang hanapin si Heyun para makipaglaro sa labas pero bigo siyang makita. Naglaro na lang siya ng roller skates at wala siyang pake kahit gabi na. Pagkatapos ay Game Boy naman. Kinaumagahan ay may hindi maabot si Sangwoo at inabot ito ni Lola para sa kanya. Nagpatulong naman si Lola sa kanya na ipasok ang sinulid sa karayom dahil mahina na ang mata niya. Sa una ay ayaw pa nitong maistorbo dahil naglalaro siya. Napilitan na itong gawin, tapos ay balik sa paglalaro. Biglang may insekto na nakapasok at nagulat si Sangwoo. Takot siya at sigaw ng sigaw. Dinampot ito ni Lola at tinapon sa labas. Nagpatulong ulit si Lola magpasok ng sinulid para sa pagtatahi niya sa sira niyang sapatos. Naubos ang battery ng Game Boy niya at sigaw ito ng sigaw kay Lola at nangungulit na bilihan siya ng battery pero walang pera si Lola. Nangungulit uli siya habang naglalaba si Lola at nanghihingi ulit ng pera pambili ng battery pero walang maibigay ang Lola kaya tinulak niya ito. Hinalukay niya ang mga gamit ni Lola at wala siyang makitang pera. Pakarating ni Lola ay sinipa niya ang bowl at nabasag ito. Tinago niya rin ang mga sapatos ni Lola. Hirap tuloy mag-igib si Lola ng nakapaa. Kinagabihan ay nakita ni Lola ang drawing ni Sangwoo sa dingding na sabi ay si Lola ay batugan. Masaya pa si Sangwoo sa ginawa niya. Ayaw niya ring pinapakialaman ang mga gamit niya. Nakita niya ang hairpin ni Lola na parang antigo at naisip niyang baka pwedeng ibenta para magkaroon ng pera. Kinabukasan habang tulog si Lola ay kinuha niya ito at lumabas at naghanap ng tindahan. Sobrang layo ng nilakad niya at nagtanong-tanong sa mga tao. Di siya makahanap ng parehong battery para sa Game Boy niya. Nagising si Lola at hinagilap ang hairpin niya. Samantalang si Sangwoo naman ay sinubukang ibenta ang hairpin at kinutusyan pa siya ng tindero dahil kilala pala ng may-ari ang lola niya at tumakbo siya pauwi at walang napala. Naliligaw na siya at di na alam kung saan ang daan pauwi. Umiiyak na siya habang naglalakad. Buti na lang ay may nagmagandang loob na matanda At sinakay siya pauwi. Nahihiya siya nang makita siya ng lola niya na nag-aalala din sa kanya. Di muna siya pinansin ni Lola pero nagsabi na siya na gusto na niyang umuwi at sinamahan siya ni Lola. Ayaw niya pa rin kainin ang hinandang pagkain ni Lola. Biglang umulan at napilitan siyang kunin ang sinampay kaya nabasa siya sa ulan. Sinabihan ulit siya ng lola niya na kumain pero tumanggi siya at bagkus ay pinakita niya sa lola niya ang isang magazine na ang gusto niya ay pizza, hamburger o K F C. Parang nakuha ni Lola ang ibig sabihin ni Sangwoo at natuwa siya. Nagdala si Lola ng ilang gulay at umalis. Masaya si Sangwoo na nagpaalam at umaasang may K F C siya pagbalik ni Lola. Binura na rin niya ang mga drawing niya sa dingding. Grabing ulan pero pinilit ni Lola ang makakuha ng manok. Pagdating ni Lola ay kinimutan niya si Sangwoo na parang masama ang pakiramdam. Niluto agad niya ang manok para kay Sangwoo. Pagising ni Sangwoo ay umiyak ito dahil K F C ang gusto niya at hindi nilagang manok. Tinapon niya ang pagkain at natulog ulit. Nagising siya ulit kalagitnaan ng gabi at gutom na gutom. Napilitan siyang kainin ang manok at takam na takam pa siya. Kinabukasan, sinusubukan niyang gisingin si Lola. Tila masama ang pakiramdam nito dahil naulanan. Kinumutan siya ni Sangwoo at napansin ang buhok ni Lola na kutsara na ang nakaipit at binalik niya ang hairpin na kinuha niya. Tila nagsisimula na niyang ma-appreciate ang mga gawa ni Lola niya. Hinandaan niya rin si Lola ng makakain. Kung naalala mo ang Lola mo sa panonood mo nito, ay subscribe ka naman para sa marami pang magagandang pelikula. Masaya siyang naglalakad sa labas at nakita niyang ang babaeng si Chole na humihiyaw kay Heyun para hindi siya makabol ng mabangis na baka. Nakikihiyaw din si Sangwoo at parang gusto niya si Chole. Pero nainis pa si Chole sa kanya kasi natapakan niya ang nilalaro niya. Ayaw niya rin kay Sangwoo dahil nabalitaan niyang pasaway pala siya. Kalaunan ay natuto na si Sangwoo magbigay ng daan sa nakatatanda. Tinutulungan niya rin ang lola niya sa pagbubuhat ng mga gulay para ibenta sa bayan. Nang makita niya si Chole, tila nabighani siya ulit at iniwan na si Lola mag-isa. Pinapanood niya lang si Lola na hirap magbenta ng gulay. Binilhan siya ni Lola ng sapatos at pinakain pa sa masarap na kainan gamit ang pinaghirapan ni Lola. Kahit hindi na kumain si Lola. Nakita ni Sangwoo ang pagod at sakripisyo ni Lola para sa kanya. Nakakita na rin si Sangwoo ng battery na hinahanap niya pero pinagpaliban niya na lang ito. Sasakay na sila ng bus pauwi. Aliw na aliw si Sangwoo kay Chole. Binilhan siya ni Lola ng Choco Pie na ikinatuwa nito. Nagpaiwan na si Lola kasi kailangan niya pang magbenta ng mga gulay. Nauna na si Sangwoo umuwi at inaantay niya si Lola, subalit wala siya sa mga bus na dumadating. Kaya pala dahil naglakad lang si Lola. Grabe kahit matanda na. Natuwa si Sangwoo na makita siya at sinalubong siya. Nilagay niya na rin ang natitirang Choco Pie na sana ay kakainin pa niya pero binigay niya na lang kay Lola. Natuwa siya nang marinig si Chole na kumakanta. Kaso ang kasama niya ay si Heyun. Nagselos siya at humiyaw kay Heyun na may bakang humahabol kahit wala naman para pagtripan ito. Kaso meron nga talagang humahabol na baka at nasira niya pa ang laruan niya, kakatalon niya at na bad trip siya. Kinagabihan ulit ay nagpasama si Sangwoo kay Lola para tumae dahil natatakot siya mag-isa. Kinabukasan ay may maraming dalang panggatong si Heyun. Sumigaw ulit si Sangwoo na may bakang humahabol kahit wala naman para pagtripan siya. Nang madali si Heyun at dahil sa bigat ng dala niya ay nadapa siya.
Sinalubong siya ni Heyon at humingi si Sangwoo ng tawad at tumakbo papalayo. Sakto namang sinalubong siya ni Chole at hinahanap pala siya at gusto sanang makipaglaro sa kanya. Kilig na kilig naman si Sangwoo kinagabihan. Kinabukasan ay hinanda na niya ang mga laruan niya baka sakaling makipaglaro si Chole. Napansin niyang kailangan niyang magpapogi kaya nagpagupit siya kay lola niya. Kaso nakatulog siya habang ginugupitan at pagising niya ay kakatuwa na ang buhok niya. Nainis pa siya kay Lola. Binigay ni Lola sa kanya ang Game Boy pero tinanggihan niya ito dahil wala namang battery. Sinamahan niya rin si Lola sa pagbisita at pag-asiste sa mga may sakit na matanda. Excited na siyang pumunta kay Chole at naisipang magpadaos-dos kaso tumaob siya kaya grabe ang sugat na tinamo niya at di tuloy siya makapaglakad ng maayos. Sakto naman ang sumisigaw si Heyon na may humahabol na baka. Di niya ito pinapansin at akala ay pinagtitripan lang siya para gumanti. Biglang lumabas ang baka papalapit na sa kanya. Di siya makatakbo dahil nga sa mga sugat at nadapa siya. Buti na lang ay to the rescue si Heyon at tinaboy ang baka papalayo. Nagsisisi si Sangwoo sa ginawa niya nung nakaraan at umiiyak. Sinabi ni Heyon na hindi niya na kailangan mag-sorry ulit at umalis na. Umuwi na lang si Sangwoo ng luwaan. Sinilip niya rin ang Game Boy na binigay sa kanya ni Lola at may pera na palang inipit si Lola at lalo siyang naiyak. Pagkakita niya kay Lola ay umiyak siya ng iyak na parang humihingi ng kalinga. Pinunasan siya ni Lola. Nagpadala pala ng sulat ang mama niya at parang pabalik na siya sa syudad. Pakarating niya sa bahay, tinuruan niya si Lola na magsulat para magkausap pa rin sila kahit malayo na sila sa isa't isa. Dahil hindi naman marunong mag-cellphone si Lola. Sinabi ni Sangwoo na kung magkasakit si Lola ay magsulat daw siya agad. Naisip niya ring maglusot ng maraming sinulid para hindi mahirapan sa pagtatahi si Lola. Iniwan niya na rin ang Crayola para kay Lola. Kinabukasan ay alis na sila at nahihiyang magpaalam si Sangwoo. Sumakay na sila sa bus at bumaba ulit para mag-iwan kay Lola ng paboritong card niya. Pag-alis ng bus ay sinilayan niya si Lola at emosyonal na nagpaalam. Kalaunan ay pinakitang nagsusulat si Sangwoo para kay Lola. Pag nagkakasakit siya ay namimiss niya ang lola niya. At nagsusulat din pabalik si Lola na may kasama ng drawing. Nagpatuloy ang buhay ni Lola sa kanyang simpleng tahanan sa probinsya. Mahal mo din ba ang iyong Lola? Gusto mo din ba ng mga pelikulang tulad nito? Subscribe ka na para sa marami pang magagandang pelikula.